Hello! Gandang gabi sa ating lahat. Kumusta na po kayo? Siguro naman ay nakaboto na kayo kanina. Kung sino yung iboboto ninyo, kung sino yung kapitan ninyo, at mga kagawad ninyo. Ngayon ay nagbibilangan na ang mga kung sinong kapitan, kung sino kagawad. Kayo dyan, congrats po sa inyo kung sino yung kapitan ninyo dito. At pati na rin mga kagawad, congratulations po sa inyong lahat. At